Oh, so welcome sa tong part 2. Amigo, kasi ito yung mga requirements, amigo, before ka makasulod sa kuan sa Bucor.
Kuan, kailangan board passer ka.
Board passer ka dapat. Isa gina nakauna gina qualification. Board passer, physically and mentally fit. Dapat yun physically and mentally fit jud ka. Kay maghawak biya og baril, no. Yung di ka mentally fit. Nya maghawak og baril, pataka lang kag pamusil diha, gamay argument lang.
Lagi pag neuro, no.
Oh, neuro. Una sa to, sige, una sa to sa Bucor.
Kuan.
Una is submission. Submission sa requirements. Pagkahuman, sino, amigo, sunod? Neuro ba to?
Medical, medical.
Ah, medical. Medical sunod, medical. Sa medical, 12 na kabuok, 12. Ay sa ihi, ay sa drug, drug test.
Neuro di muna yun amigo.
Neuro una. Sa neuro tapos pagkahuman.
Medical.
Ay, una unya na niya. Una, submission sa kuan. Submission sa requirements. Ikaduha, neuro. Oh, neuro. Neuro ikaduha sa Bucor, neuro. Pagkahuman sa neuro, kuan na kanang Medical.
Medical na.
Pag wala kay samay sa medical, wala kay mga sakit-sakit, kapasar ka sa medical, kaproceed ka sa kuan, agility. O schedulean mo na agility. Actually, ang passing sa agility sa tuwa diri kuan 40, kung wala ko masipyat, wala ko masipyat na basta kayo. Eh, ang passing sa una sa ato kay pila to? 48 ang push up, 48 ang push up, 45 ang sit up, tapos 7 ang pull up. Una yung passing score. Tapos ang daga na to kuan lang, 1 kilometer lang siya, pero kailangan nimo makuha og within 5 minutes. More than 5 minutes bagsak na ka na. So mo to pag makapasar ka sa kuan, pag makapasar ka sa agility, selection na, schedule na po na siya sa kuan, sa final interview na, no. Panel na na siya, panel interview. Kaman sa panel interview na, ano na, paabot na mo sa pan, magawas ang kuan, ang final listing. Gawas sa final listing, ang kasulod na mo, sure na kinabuhi niyo. The moment nga mag-take out mo, mutaas ninyo ang tuong kamot, manumpa mo. Wala na na, kuha na na. Kanang patak ng orasan ninyo na. Sa dito.
At lagi palit si Mamit.
Ay, gano'n man, lumagan ni mo.
Unta.
Na.
Unsay pares ni mo ne?
Kanduay.
Tuba. Tuba na tuba. Mao to siya. So mo na karon, no, nga do not pressure, no. Ayaw i-pressure ninyo ang mga anak nga dili makasulod ayon sa trabaho. Ayaw i-pressure ang inyong mga Gi-graduate diha og mga kurso, mga especially sa mga kurso sa CRIM.
UG.
Oh, kay pag makagraduate ka og CRIM, ang hulang hunahuna ana, di maabigo, moingon na sila nga kuan, mga pulis na. Dili pa.
Di pa.
Dili pa. Taas pa kay nagproseso bago nimo na makabuta. Kuan na ni siya, stepping stone lang na siya. Pagpasar nimo board exam, baga na kay ticket ba? Ticket na nimo.
Lagyan ng susi, no?
Susi na nimo. Ticket nimo na sa pagpang-apply. Na bisan asa ka mga-apply within tri bureaus o sa Bureau of Corrections or asa man ka mga-apply, basta qualified lang ka, pasok lang atong lisensya. Dito ka. Daghan pa kay na.
Pang-apply na pa swertihay na amigo, no?
Oh.
Nay uban nga taglima na ka apply pagkasulod tud karon.
Taglima tinuod na. Apply.
Ay uban one take lang.
Uban taglima na. Oh. Ayo.
Uban tag isa lang ka-apply sulod.
Ini uban isa ka apply lang sulod. Naa poy uban taglima na ka-apply bago pa nakasulod. Mura perseverance. Perseverance gyud, courage lang gyud nga mukuan ka mo. Padayon lang gyud ka sa imong pangandoy ba. Ikaw amigo, pila ka nang-apply sa Bucor? Kay isa ra no?
Ay isa lang.
Sa PNP kay isa pod.
Isa.
Oh. Ako pod kay kaisa lang pud ko nang-apply diri sa Bucor, Bureau of Corrections. Pero ang among mga classmate uban mga 5 times na sila nang-apply bago sila nakasulod. Na ayaw lang gyud ka-pressure inyong mga loved ones kay dili basta-basta ang mga apply gyud. Wala sa pag-eskwela ang kalisod. Diyan ta mo.
Apply lang. Dapat na ready, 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 no?
Wala sa pag-eskwela.
Ready kita na.
Permanente jud kang ready, permanente kang ready sa kuan, mga downs diha, naa gyud mga downs diha.
Jogging, jogging.
Grabe gyud nag downs imong maagian. Kay pag process pa lang nyo daan ana, diha na daan kakulba, gasto, papel pa lang daan ana.
Yes.
Sa tuwa sa una amigo no, ang ambot lang sa imuha, pero sa akuha hapit gyud ako nahurot tong isa ka bond paper nga kuan.
Mm.
Oh, katong isa ka kuan jud ba, isa ka rim nga bond paper.
Oh, sa kasit.
Oh. Para sa PDS ba, PDS, PDS mo grabe makakuan.
Usab, no, daghan mali.
Ang PDS mo grabe maka kay gamay lang mali ana, alay gamay bisag edad lang, bisag edad or isa lang ka liter, isa lang ka liter o isa lang ka tuldok.
Usab na sad.
Oh, na. Usab na. Usab na, isa lang ka tuldok. Muna wala sa pag-eskwela ang pressure. Wala sa pag-eskwela ang tinuod nga kuan struggle. Wala sa pag-eskwela, naa sa pagpang-apply. Kay makahuna-huna na lang ka nga mas maayo pa man siguro magsige na lang eskwela. Kay pag-abot sa pagpang-apply matingala ka ba? Kay ngano man nga nadawat man to sila nga naa. Pero panahon-panahon lang na, panahon-panahon. Basta don't quit, don't quit. Do not pressure your loved ones. Kay pressure niyo mga loved ones. Dili basta-basta ang mga apply.
God bless at ingat kayong lahat, ingat.
Ayaw lang, ayaw lang ka discourage, padayon jud, padayon. Balag di madawat karon tuig, sunod na pod, no?
Sunod na pod.
Nara.
Lang, ano man ang kinabuhi. Basta do not pressure your loved ones. Unya sabta lang sila, suportahi lang sila. Hantod nga makabot nila ang ilang pangandoy sa kinabuhi. Ingat kayo, mga sergeant. Bye-bye. Magandang gabi.